Dahil sa kadahilanang ang pera ang isa sa pinakanangungunang pangangailangan ng mga tao sa mundo, kung kaya't ang prediksyon ukol sa aspeto ng pananalapi ang isa sa pinakabinabantayan natin sa tuwing papalapit ang panibagong taon. Bagamat mahalaga sa atin ang ating pangkabuhayan at anumang bagay na magpapagaan sa ating buhay, huwag nating kalimutan na mas mainam na unahin din nating pagtuunan ng pansin ang ating kalusugan at magandang pakikitungo at relasyon sa pamilya at kapwa. Higit sa ano paman, ay lagi nating gawing sentro ang pananalig natin sa ating dakilang may likha. For today's video, pag-usapan at talakayin natin ang lahat ng mga bagay na maaring magdikta sa kapalarang pinansyal natin sa taong twenty twenty-four. Ang pagkakahanay ng mga planeta at bituin sa araw ng ating kapanganakan ay maaaring may malaking impluwensya sa kung ano ang magiging takbo ng buhay natin sa susunod na taon at mas maiging malaman natin ito ng mas maaga upang mai-activate at maiwasan o mapanlabanan ang anumang magiging mahadlang sa daloy ng swerte sa ating buhay. To start with, pag-usapan natin ang Aries. Sila ang mga ipinanganak sa pagitan ng March twenty-one to April nineteen. Magiging up and down ang daloy ng pera sa susunod na taon para sa mga Aries. Subalit, dahil sa presensya ng Saturn in the eleventh house of your birth month, kung kaya't mababalanse mo pa din at mapapanatili mong mapanlabanan ang anumang pinansyal na kagipitan at mapanatiling maayos ang pasok ng pera sa iyo. Bagamat kailangan lamang ng maiging pagbabantay dahil ang nodal planet Rahu na nasa twelfth month ang siyang umaakit ng malalaking expenses na maaring gumulo sa buhay mo sa taong twenty twenty-four. Iwasan hanggat kaya ang mga loans at iba pang extra wants na maaring magpalubo ng iyong expenses. Balanse ang kailangan para sa mga Aries. Laging pakatandaan na huwag gumastos ng sobra-sobra sa kinikita.
Number two, Taurus, April twenty to May twenty. Isa ito sa taong pinakahihintay mo. Ang presensya ng Mars in the eighth house of your birth chart will give you extra financial amount na hindi mo inaasahan. Isa ka sa may pinakamaswerteng taon sa larangan ng kaperahan dahil mananatiling maganda ang daloy ng pananalapi sa iyo for the month of March, April, July, August, and December. According sa Finance Horoscope twenty twenty-four, sinasabing bababa ang iyong mga expenses sa pagpasok ng May twenty twenty-four, kung saan naka-align sa birth month mo ang Jupiter. Gawing goal ang laging magtabi ng sobrang pera dahil kakailanganin mo ito sa pamumuhunan at pagpapalago ng iyong negosyo. Number three, Gemini. Sila ang ipinanganak from May twenty-one to June twenty. Pinakamaswerteng buwan ng twenty twenty-four ang April to June para sa iyo. At ayon sa Finance Horoscope, ang mga Gemini ang isa sa mga may magandang kalakaran ng pera sa taon ng Wood Dragon. Mapapanatili mong maganda at tuloy-tuloy ang daloy ng swerte sa susunod na taon dahil sa presensya ng Saturn at Jupiter sa iyong birth chart. Magiging stress-free ang financial aspects mo. Subalit maging maingat din sa paggastos dahil maaring magiging kaakibat din ng pagtaas ng income ang mga unnecessary expenses. Mas maiging sa isang magandang proyekto o investment mo ilagak ang mga extra blessings na matatanggap mo sa taong twenty twenty-four upang mapaghandaan ang anumang financial difficulties na maaring darating sa mga susunod na taon. Number four, Cancer. Dublihin ang ingat at paghahanda para sa taong twenty twenty-four dahil ayon sa financial horoscope, magiging unfavorable year ito para sa mga ipinanganak na Cancer. Mainam na maaga mong malaman ang prediksyon na ito upang maagapan at mabigyan ka ng tamang oras upang makapag-ipon o makapaghanap ng extra source na maaring magbigay sa iyo ng extra income bago pumasok ang taon ng Dragon. Sa kabuuan, magiging tama lamang ang perang darating sa iyo sa taong twenty twenty-four. Subalit, pakaingatan mong i-minimize ang budget upang makayanan ang susunod na taon. Number five, Leo, July twenty-three to August twenty-two. Unahin natin ang good news. According to Finance Horoscope, sa mga buwan ng Abril hanggang Agosto, ang pinansyal na swerte ay papanig sa iyo. Kung mahahawakan mo ng maayos ang perang matatanggap, ito ang sasagot at magdudulot sa iyo ng tamang kasaganaan sa taong twenty twenty-four.
Subalit, kailangan mong maging maingat sa paghawak ng pera dahil mahihirapan silang pigilan ang sarili nila sa paggastos habang pumapasok sa kanila ang pera sa taong twenty twenty-four. Ito ay dahil sa presensya ng Ketu at Rahu sa iyong birth chart, kaya magiging struggle para sa iyo ang pag-iipon. Number six, Virgo. Iwasang mag-invest sa taong twenty twenty-four dahil hindi maganda ang alignment ng mga buwan at planeta under your zodiac. Subalit, huwag mawala ng pag-asa dahil ang presensya ng Venus at Mercury ang tutulong sa iyo upang mabalanse ang anumang perang matatanggap at maiwasan ang mga financial risks sa susunod na taon. Ang pang-anim at pang-siyam na buwan ng iyong kapanganakan ay magbibigay sa iyo ng mga exciting opportunities na makapag-motivate sa iyo to face all the challenges. Maayos na pagdidesisyon sa larangan ng kaperahan ang sinasabing magiging sagot at sandata mo sa taong twenty twenty-four. Kung ikaw ay isang empleyado, the first six months will be a promotional month for you at magkakaroon ka ng mas mataas na posisyon. All in all, the Virgo will have a good year. Next is Libra. Ang taong twenty twenty-four ay taon ng financial growth para sa mga Libra, kung kaya't mainam na taon ito para sa mga investment at pagsimula o pagpapalago ng negosyo. Gawin mong alas ang pagpabor ng finance horoscope sa birth month mo at ugaliing mag-ipon for your long-term financial goals. Number eight, Scorpio. Sa larangan ng mga naadlot na proyekto dahil sa kakulangan ng pera, ang susunod na taon ang makapagbibigay sa iyo ng extra budget upang matapos ang nasimulang proyekto. Maganda ang pasok ng pera para sa iyo, subalit maging maingat dahil sa presensya ng Jupiter na maaari kang makagastos ng wala sa plano dahil sa pagiging impulsive mo o risky venture na maaaring magdulot sa iyo ng financial setbacks. Ipagpatuloy ang pag-aaral ng mga makabagong skills dahil ito ang magbubukas sa iyo ng extra source of income. Next is Sagittarius. Napaka-exciting at sinasabing magiging prosperous ang pagpasok ng taong twenty twenty-four para sa iyo. Magpapatuloy ito hanggang sa kalagitnaan ng taon. Subalit dahil sa presensya ng Jupiter, kailangan mong mag-ingat at umiwas sa mga extra expenses.
Number ten, Capricorn. According to Finance Horoscope, magiging maganda ang takbo ng kaperahan mo sa unang mga buwan ng taon. Ang presensya ng Mercury at Venus ay magbibigay sa iyo ng mga extra income at bagong opportunities na magpapalago sa iyong pangkabuhayan. Subalit, panatilihing maging maingat dahil ang Mars at Venus ay magdudulot ng mga extra expenses na maaring gumulo sa magandang daloy ng kaperahan. Pero all in all, ang alignment ng mga planeta at bituin under your zodiac is good enough to maintain financial stability. twenty twenty-four is said to be a good time to make investment. Number eleven, Aquarius. Sobrang auspicious ng daloy ng pera para sa mga ipinanganak na Aquarius according to the twenty twenty-four Finance Horoscope. Mainam na taon ito upang makagawa ka ng maraming sources ng income at magbukas ng mga negosyo dahil ang masaganang daloy ng pera ay nakapanig sa iyo. May konting pagtaas-baba ng flow ng income sa month of March na kaya mong maagapan kung tamang pagbalanse ng iyong income at expenses ay iyong mapagtuunan. You will be able to make yourself financially strong in the field of business next year. Kaya gawin itong puhunan at alagaan ang biyaya para sa pangmatagalang financial stability. The last, we have Pisces. Isa ito sa taong dapat paghandaan dahil according to financial horoscope, it will be a year of ups and downs at mga unforeseen na expenses na magiging tuloy-tuloy hanggang sa katapusan ng twenty twenty-four. Kinakailangang higpitan at ayusin ang paghawak ng bawat perang matatanggap sa susunod na taon. Financial management ang kailangan ng taong twenty twenty-four para sa iyo. Ito ang magiging kaakibat mo para malampasan ng maayos ang susunod na taon. Pero huwag mawala ng pag-asa dahil after the month of August, your finances will regain in good position.